Hanggang ngayon, mga kaibigan, ay tikom pa rin ang bibig ni Senator Risa Hontiveros, maliban na lamang doon sa nauna nitong pahayag kaugnay po doon sa expose ni Anthony Taberna ng programang Dos por Dos. Ayan. Ibinulgar kasi ni Anthony Taberna ang budget insertion ni Senator Risa Hontiveros noong 2025 national budget. Okay, hindi po kasi biro at hindi po maliit na halaga ang 3 billion 385 million pesos. Okay, 3.035 billion pesos. Napakalaki po nun. Ang 750 million pesos mula doon sa 3.3 billion na yan ay nakalaan sa flood control projects. Okay? So, inisa-isa rin po ni Ka Tunying yung mga proyekto ni Senator Risa Hontiveros sa parte ng norte. Okay? Northern areas of the Philippines. Nandyan po yung mga programa na related sa flood control sa Pangasinan, Tarlac, La Union, at iba pang bahagi ng bansa. So naka-itemize po yun. Magkano ang budget doon sa isang proyekto? 15 million. Magkano yung proyekto sa kabila? 5 million. Yung mga ganon. Inisa-isa po ni Ka Tunying ang lahat ng ito. Ang tanging naging sagot lamang ni Senator Risa Hontiveros ay hindi daw siya pumirma, hindi daw siya pumirma doon sa Bicameral Committee Report. Okay, hindi po siya pumirma. So kung pirma lamang din po ang pag-uusapan, Senator Imee Marcos ay hindi rin naman po pumirma. Okay? So, hindi po ibig sabihin pumirma ka doon sa Bicameral Committee Report ay kasabwat ka na. Kahit hindi ka pumirma, kung meron kang insertion, ikaw ay mayroong ginagawang kalokohan at itinagong korupsyon. Okay? Bukod sa hindi pagpirma, ano pa yung dahilan ni Risa Hontiveros? Siya daw ay hindi nag-insert ng budget o nag-insert sa budget. Siya daw po ay nag-amyenda lamang. Okay? Ngayon, marami na po sa mga senador ang nagsabi na Kung ang pera o pondo ay wala o hindi nakasaad doon sa net expenditure program na tinatawag, that is what we call insertion and amendment. Okay? Ang salitang insertion o amendment ay iisa lamang. Sabi nga po ni former Senator Franklin Drilon, it can be used interchangeably. So, ibig sabihin, kahit ano po ang gamitin, whether amendment, whether insertion, ito po ay paglalagay ng pondo na hindi po nakasaad sa net expenditure program. Okay? Yan din po ay nilinaw na ni Senator Tito Sotto. Nilinaw na rin po yan ni Senator Panfilo Ping Lacson. So, kilala natin si Risa Hontiveros. Kapag mayroong mga whistleblower, kapag mayroong nag-iingay at nadadawit ang kanyang pangalan, ang lagi nitong ginagawa ay magpunta sa mga media partners at magpapa-interview. Bukod sa interview, pupunta sa korte para magsampa ng reklamo. At lagi po niyang sinasabi, hindi ako makapapayag na dungisan ang aking matinong karangalan o pagkatao, idedemanda ko ang mga ito. Nangyari po yan nang lumabas si alias Rene. Nangyari po yan nang ikinalat ng mga DDS vloggers ang naging revelasyon ni alias Rene. Nagpunta po siya sa korte at idinimanda yung mga vloggers kasama si alias Rene. Pero tikom na tikom po ang bibig at wala pong aksyon na ginagawa si Risa Hontiveros. Maaari po niyang ikulong, ipakulong, o kaya naman ay paimbestigahan o kaya ay ireklamo si Anthony Taberna kung hindi totoo ang kanyang revelasyon o expose. Okay? So eto naman mga kaibigan. Ang ginagawa po ng mga taga-suporta ni Risa Hontiveros, ayan po, ito po yung galawan. Kapag sinabing dilawan, ito po yung grupo ni Risa Hontiveros, grupo ni Leila de Lima, grupo ni Chel Diokno. Okay? Grupo ni na Risa Hontiveros, Chel Diokno, at ni Leila de Lima. Kapag hindi po nila magawang ipagtanggol ang kani-kanilang sarili, kapag hindi nila magawang ipagtanggol yung kanilang ginagawa o pabulaanan yung kanilang ginawa, No? Pag hindi nila magawang pabulaanan yung kanilang ginawa, ano po yung kanilang ginagawa? Ano po yung aksyon nila? Tinitira po yung tao ng personal. Sinisira po nila yung personal na pagkatao ng isang tao. Okay? Ugali din po yan ng kanyang mga taga-suporta. Tayo po ay biktima ng kanilang mga estratehiya. Kapag hindi po naipagtanggol ng mga trolls po nila, ng mga tagapagtanggol nila, ng mga vlogger nila, ng kanilang mga keyboard warriors, yung si Risa, si Leila, si Chel Diokno, kapag hindi po naipagtanggol ng kanilang mga keyboard warriors, itong mga keyboard warriors nila, ano po yung ginagawa? Pinipersonal po. Pinipersonal po yung nagpost o yung naging whistleblower. Halimbawa po ako, meron akong natuklasan at yung natuklasan ko ay ikasisira ni Risa Hontiveros. Ang gagawin ng kanyang mga tagahanga, tatawagin akong pilay. Yung apelyido mo bungol, bagay na bagay sa'yo, bobo ka. O, ganyan po yung mga ginagawa nila. At yan po yung ginawa nila kay Ka Tunying upang mapasinungalingan, upang mapabulaanan, at upang makaganti kay Ka Tunying ay idinamay po ng mga taga-suporta nila yung anak ni Ka Tunying na wala naman pong kinalaman. Yung anak po ni Ka Tunying ay dumaan sa napakalubhang kalagayan. Nagkaroon po ng cancer ang anak ni Ka Tunying. Nakaligtas, nagkaroon po ng leukemia. Nakaligtas po muli. So, very traumatic po yung natatanggap ng kanyang anak. Saan ka nakakita yung mga supporter po nitong mga hayop na ito? Sana ay, no, ipinapanalangin nila na sana bumalik ang cancer. Sana ay mamatay na. Akalain nyo yan? Yan ba ay tamang argumento para ipagtanggol yung inyong mga Panginoon? 'Di ba? So, yun na nga, no? Yan ba ay tamang paraan ng pagtatanggol? Sige nga.
Okay na tirahin ninyo si Anthony Taberna. No? Questionin ninyo yung kanyang expose. Questionin ninyo kung paano niya nakuha yung kanyang impormasyon na yun. Kahit ngayon personalin po si Anthony Taberna ay hindi po pwede at hindi magandang tignan. Pikon po ang tawag doon. Ngayon, kung pikon na pikon na po kayo, eh, iiyak nyo na lamang po yan. Oo, iiyak nyo na lamang. Hindi po dapat na idamay yung mga tao na nakapaligid, lalong-lalo na yung mga mahal sa buhay ni Anthony Taberna. Wala po silang kinalaman. Diba? Kahit kayo, ayaw ninyong madadawit at madadamay ang inyong pamilya. So, yun lang guys. Good afternoon.